Sa paglilibot ni Ka-TH sa kanyang sinusuring lugar para kumalap ng posibleng mga marka, ay meron siyang naengkwentro na isang kakaibang bato. Nang una niya itong nakita ay kanyang ikinagulat ito dahil sa kakaibang itsura nito. Sapagkat sa ibabaw na bahagi nito ay may isang bilog na bato at ito ay tila parang nakabaon sa malaking bato. Dahil sa gustong malaman ni Ka-TH kung ito nga ba ay isang lehitimong marka, ay naisipan niya itong kuhanan ng isang larawan para ipasuri ito. At narito ang kuha ni Ka-TH sa naturang bato na kanyang nakita. Mapapansin natin sa larawang ito ang ibabaw ng isang lumang bato. Ngunit ang sadyang kakaiba na ating nakikita dito ay isang batong hugis bilog na parang sadyang ibinaon sa ibabaw nito. Base sa aking sariling pananaw, posibleng ito ay man-made at posible na rin na ito ay nature-made. Para mapatunayan kung isa ba talaga itong tunay na marka ay kailangan nating magsagawa ng ilang mga test. Ang nakabaong bilog na bato. Base sa aking mga karanasan, ang mga batong tulad nito ay nagsisilbi itong takip. Kaya kung ating natanggal ito, ating masisilayan ang butas sa loob kung saan nakatago ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Dahil dito, ang unang pagsusuri na ating isasagawa ay ang tanggalin ito. Ang pangalawang pagsusuri na ating isasagawa ay ang hukayin natin sa ilalim nito. Sapagkat ito ay isang bilog na bagay, meron itong kaugnayan sa nakatagong deposito. Hukayin natin sa ilalim nito hanggang sa lalim na 5 talampakan. At kung meron tayong nadatnang nakabaong marka, ito ang siyang nagpapatunay sa pagkalehitimo ng naturang marka na ito. Ang masasabi ko kay Ka-TH. Hindi ako nakakasiguro kung ito ay isang man-made o nature-made na marka. Pero gaya ng aking sinabi kanina ay kailangan mong magsagawa ng pagsusuri para makumpirma ito. Una ay kailangan mong basagin ito.
Masasabi ko na madali lamang itong basagin gamit ang maso. Posibleng may laman na rin ang hugis bilog na batong ito. At ang pangalawa ay hukayin mo sa ilalim mismo ng naturang bato na ito, maski hanggang sa lalim na 5 talampakan lamang. Kung wala kang nadatnang kahit anumang nakabaong marka, ibig sabihin lamang na ang kalikasan ang siyang may gawa sa kakaibang itsura ng naturang bato na ito. Pero kung meron ka namang nadatnang nakabaong marka, ito naman ang siyang nagkukumpirma na ito ay isang tunay na marka. At maliban dito ay ituloy mo lamang ang iyong paghuhukay. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.